Anong kwentong pangkasaysayan sa panahon ng Amerikano ang maiuugnay mo sa larawan? Lula ng barkong Thomas noong nineteen oh one, dumating ang mga kauna-unahang guro buhat sa Amerika at sila ay tinatawag na mga Thomasites. Balikan natin ang mahalagang tala sa panahon ng Amerikano. Noong labing walo siyamnapu't walo, sinimulan ang pagtatatag ng pampublikong paaralan. Noong labing siyam at isa, itinatag naman ang Kagawaran ng Pampublikong Instruksyon. Noong labing siyam at tatlo hanggang labing siyam at anim, nagpadala ng mga Pilipinong scholar sa Amerika upang mag-aral at sila ay tinatawag na mga pensyonado. Noong labing siyam at pito, nagtayo ng dalawang pampublikong paaralan ayon na rin sa Batas Gabaldon. Ingles ang pangunahing ginagamit na wikang panturo. At noong labing siyam at walo, nagtatag ng mga pamantasan sa bansa at isa na rito ang Unibersidad ng Pilipinas at sinimulan na rin ang mga sectarian school. Ngunit, bakit binago ng mga Amerikano ang kurikulum noong labing siyam dalawampu't apat hanggang labing siyam tatlumpu't anim? Ano naman ang batayan nila sa pagbabagong ito? Batay sa Monroe Commission noong labing siyam dalawampu't lima, isang tagubilin ng Philippine legislator na pag-aralan ang kahinaan at kalakasan ng edukasyon sa Pilipinas. Dahil dito, ang kinauukulan ng Monroe Survey Commission ay gumawa ng hakbang upang maipanayam ang pagtuturo, binago ang kurikulum at nilikha ang General Office upang siyang mangasiwa sa pag-aaral at pagbabago ng kurikulum. Dito inirekomenda ang paggamit ng dialekto sa pagtuturo ng G M R C. Sinuportahan ni George Butt, may mataas na posisyon sa gobyernong Amerikano, ang pagtataguyod ng mga wika sa Pilipinas sa kanyang talumpati noong labing siyam tatlumpu't isa. Ipinahayag niya sa kanyang panayam ukol sa paggamit ng vernacular sa pagtuturo sa unang apat na taong pag-aaral. Dagdag pa niya, hindi kailanman magiging wikang pambansa ng mga taong Pilipino ang wikang Ingles, sapagkat hindi ito ang wika ng tahanan.
Ngunit, ang kawanihan ng pambayang paaralan ay tumutol sa rekomendasyon ni Butt. Nararapat daw na wikang Ingles ang ituro sa pambayang paaralan, sapagkat, una, ang pagtuturo ng vernacular sa paaralan ay maaring magbunga ng suliraning administratibo. Pangalawa, ang paggamit ng iba't ibang vernacular ay magdudulot lamang ng regionalismo sa halip na nasyonalismo. Pangatlo, hindi magandang pakinggan ang magkahalong wikang Ingles at vernacular. Pang-apat, Ingles ang nakikitang pag-asa upang magkaroon ng pambansang pagkakaisa. Ikalima, Ingles ang wika sa pandaigdigang pangangalakal. Pang-anim, mayaman ang Ingles sa katawagang sining at pang-agham. At panghuli, yamang nandito na ang Ingles, kailangang hasain ang paggamit nito. Tinuligsa nina George Butt at David J. Doherty, mga Amerikanong nagpanukala ng paggamit ng katutubong wika. Itinaguyod nila ang paggamit ng vernacular sa kadahilanang, una, walumpung bahagdan ng mag-aaral ang nakakaabot ng hanggang ikalimang baitang lamang. Pangalawa, kung vernacular ang gagamiting panturo, magiging epektibo ang pagtuturo sa primarya. Pangatlo, nararapat lamang na Tagalog ang linangin sapagkat ito ang wikang komon sa Pilipinas. Pang-apat, hindi magiging maunlad ang pamamaraang panturo kung wikang Ingles ang gagamitin, alinsunod sa layuning maitaguyod ang wikang Ingles. Ano nga ba ang mga alituntunin na dapat sundin? Una, pagsasanay sa mga Pilipinong maaring magturo ng Ingles at iba pang aralin. Pangalawa, pagbibigay ng malaking tuon sa asignaturang Ingles sa kurikulum sa lahat ng antas ng edukasyon, kaya pinagbabawal ang paggamit ng vernacular sa loob ng paaralan. Pagsasalin ng textbook sa wikang Ingles. At pang-apat, paglathala ng mga pahayagang lokal para magamit sa paaralan. Sa kabila ng pagtutol, inilunsad ang House Bill five five seven taong labing siyam tatlumpu't isa. Nagsasaad na simula sa pang-eskwelahang taon labing siyam tatlumpu't dalawa hanggang labing siyam tatlumpu't tatlo, ipagagamit sa Sekretaryo ng Publikong Pagtuturo ang mga lokal na dialekto kasama ng Ingles bilang medium ng iba't ibang kurso sa mga publiko at pribadong eskwelahan. Hanggang maaari, ang mga dialekto ay alinman sa mga sumusunod: Tagalog, Ilocano, Bisaya, Bicol, Pangasinan o Pampango. Hmm. Aling bahagi ng ating kurikulum sa kasalukuyan ang hawig sa panukala noong panahong Amerikano? May ideya ka ba?
Ayon sa dating Education Secretary Brother Armin A. Luistro, ang bagong curriculum na K to twelve ay mas nakatuon sa mga mag-aaral at hindi sa guro. Sinabi ni Luistro, ginawa namin ito ng isang tunay na karanasan sa pag-aaral para sa mga mag-aaral. Ibig sabihin, mas mababa ito sa pagsasaulo at higit na nakapagpapasigla sa kritikal na pag-iisip. Alinsunod sa nakasaad sa nineteen eighty-seven Philippine Constitution na ang Estado ay magtatatag, magpapanatili at susuportahan ang isang kumpleto, sapat, at pagsasama sa sistema ng edukasyon na nauugnay sa mga pangangailangan ng mga tao at lipunan. Kaya, inilunsad ang M T B M L E na gagamitin para sa pagtuturo mula kinder hanggang grade three na klase, matapos ipakita ng mga pag-aaral na matututo ng higit pa ang isang mag-aaral kapag ang kanilang wika sa bahay ang ginagamit sa pagtalakay sa mga aralin sa paaralan. Ito ay nahahawig sa binanggit ni Butt, ang paggamit ng vernacular sa pagtuturo sa unang apat na taong pag-aaral. Sa kasalukuyan, iba't ibang medium na ang ginagamit sa pagtuturo upang mas mailapit ang mga dulog sa pag-unawa at paglinang ng kakayahan ng bawat mag-aaral na Pilipino. Sa kabila nito, hindi pa rin mawawala ang kalidad ng edukasyong nais matamo ng ating kagawaran. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.